R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Naga City of Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Ian.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ayaw ko papaabota ha. Dili ko gusto nga ako may maghuwat.
Sige, May.
Bye. See you.
Bye.
Ah, klaro kay kasi may nasa to kay nagkarakara na ka. <laughs> Grabihan nimo no, bay. Hmm? Magduha ka tuig nga naghuwat ka anang May. Oh, pagikapuli eh.
Bye. Anak, gyud tingali na. Basta love nimo usa ka babae.
Iyay.
Andam ka magpaabot. Ah, sige na, bye. Una ko nimo ha kay magkita pa ming May sa coffee shop.
Okay.
Ian! Ah, break na nako. Coffee ta?
Ah, ah, Lara, sorry. Magkita ming May ron.
Ah, mao ba? Ah, sige. Okay ra.
Kita na lang, Lars.
Hapit mo thirty minutes nga nagpaabot ko ni May. Wa pa man siya.
Ian! Ian, sorry! Dugay na human ang akong meeting.
Ah, okay ra, May. Abi na ko di ko nimo tunghon.
Ah, grabe sad. Malate man tuod ko no, pero wasa na mahitabo nga wa ti katungahan no.
<laughs> Ah, unsa nga coffee mo?
Bay, nangita ra ba to si boss nimo gahapon?
Ha? Ng- Nga naman.
Ambot lang. Pero nakasiguro ko nga bad news. Kay kuan man, mura mag nasuko man to siya.
Ah, unsa bay?
Okay na. Wa na problema.
Ngano di ko no, Lara?
<sighs> Imong report para next week.
Ah, shit. Nalimot ko.
Pero okay na. <laughs> Akong give overtime gahapon.
Ah, ha? T- Tinuod ka?
<laughs> Oo, oy. Anugon pa ang pay sa overtime. Pero makig-istorya gyapon si boss nimo. Adto lang siyang office.
Um, ah, s- sige.
I will forgive you this time. Pero next time, dili na.
Pasensya kay boss.
So, nahitabo nimo, ha? Di ka man ingon na sa una.
Pasensya kay boss. Bawi ako next time, boss.
We will have a meeting next week. Ug gusto ko nga niya ka.
Ah, okay, boss.
Salamat ka nga naa si Lara gahapon. Siya mo'y nitiwas sa imong trabaho.
Uy, isa pa yan, uy. Ikaw pa. Nibawas lang sa ko nimo sa imong kaayo nako. Ikaw sa ramang nagtudlo nako sa dihang nagsugod pa lang ko. Usa kas mga nitabang nako or makatuon ko.
<laughs> Basta, thank you gid kayo sa imong gibuhat, Lara. Isipon ko ning utang kabubut-on nako nimo.
<laughs> Okay ra, uy. Okay na kay ko aning imong pakape nako, Ian.
<laughs> Oh, si May nagchat. Ian, makita ta ugma, please. Duna ko'y importanteng isulti nimo. Oh, unsa ka?
Kuyogon ka sa among high school reunion.
Ha? Pwede ba gud eh?
Oo, uy. Daghan man og magdag partners good. So, nakahuna ko nga dad-on ka.
<laughs> Sa ato pa, partner ko nimo?
<laughs> Siyempre, no. Maong kinahanglan nga gwapo ka, ha? Ipaila-ila tika sa akong mga friends.
Recorded by Xthunder Gaming.
Hi, May. Kumusta?
Okay ra. <laughs>
<laughs> Uy, kinsa man ni? Imo ning uyab?
Ay, si Ian. Ah, Ian, si Benji.
Ay!
Classmate na ko before.
<laughs> Ay, da.
Benji.
Oh, bench na lang, oy.
<laughs>
Hi, Ian.
Ah, hi Benj. Nice to meet you.
<laughs> Ah, by the way, kuan kining um, naman ko ano, kanang na naman imong ex sa Sodsa, si Carlo.
Oh.
Naasa ang iyang kuan kanang nasa siya uyab didto. <laughs> Mas gi- mas mas gwapa gyapon ka girl. <laughs> Ay, sorry Ian. Oy.
Um, mm.
<laughs> Sorry, sorry. <laughs> Sige ha, aris ako, ha? Ari ko sa uban ha. Kanang ako sa silang pangumustahon.
Ah, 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 dali Ian. Ipaila-ila tika sa uban ako mga batchmates.
Ah, uh, sige.
Oh, si May. Hello?
Ian, naa mi dinner ron sa akong mga barkada ba? O banta ha?
Oh, hala, na para ba mi meeting karon, May?
Ay, unya unahon lang din na nimo kay nako.
Oh, ha?
Sige na. Doon na sa ko importante nga isulti nimo.
Ha?
<laughs> O lagi, sige na. Og nakasiguro ko nga maganahan gyud ka.
Ah, uh, ah, sige, sige. Pangitaan ako bagi, ha? I-text lang ako unsa oras ha o asa dapit.
<laughs> Okay, see you.
Wala ka ka? Napamatay meeting ron.
Palihog na ko ingon ni boss bay kaya na emergency.
Pero bay, importante man kuan ang meeting kuno, importante kuno, mulakaw gyud ka.
Mas importante ning akong lakton bay.
O, unsa? Bay,
Oh, naday si Carlo, ang ex ni May.
Musta bay?
Ah, okay ra. <laughs>
Hi. <laughs> Hi, Ian. Nice to see you again.
Hello.
Thank you kay nianhi gid ka.
Bay, isa pa yan.
Ah,
Ala, magtinanawan si May o si Carlo sa usag-usa.
thank you sa paghatod nako sa bahay.
Ah, May, kriyot.
Mm, ngano?
Di ba matod mo doon na kay isulti nako?
Ha? Nisulti pa ko di ko, ana?
Oo, sa dihang nanawagan ako ganina.
Ay, <laughs> huy, joke ra to, uy.
Ah,
<laughs> Sige na, pauli na sa inyo kay gabiin na ra ba? Unya, ting trabaho na pod ugma. <laughs> Good night. Og salamat kaayo.
ako pa nimo no? Undangan na nimo. Nailara oh. Anha gyud kas babae nga gigamit ra ka sa tao na.
unsa bay?
Kana si Lara, dugay na nang may pagtanaw nimo. Walang gi ka makabantay kay busy man kay kasigig paggamit atong May nga hangtod karon wa gihapon kag gisugot.
Oh, bay.
Tinuod, Ian. Sa una pa ko nga nakagusto nimo. Pero naa na magud kay laing nagustuhan maong igo na lang ko sa pag-admire nimo sa hilom.
Lara.
Diba, matod nimo, doon na kay isulti nako mong nakikita ka nako ron.
Oh, May.
Mas maayo tingali nga ako may unang musulti nimo sa kung gustong isulti pud karon.
Mm. Unsa ka na?
Gisugot ati ka, Ian.
Oh.
Oh. Hey. Wa ka malipay?
May, sorry.
Oh.
Mohunong na ko sa akong pagpanguyab nimo.
Unsa?
Na-realize na ko nga dili ko angay ipamugos ang akong kaugalingon nimo. Kau hangtod karon ang ex paghihapon nimo ang naa sa imong dugan.
Oh. Ian.
Nahibaw ko, May. Tungod kay gibati na nako. Ug nahibaw kong gigamit ako nimo aron nakaikapakita sa imong ex nga nakamove on na ka.
Ian, dili na tinuod.
Ayaw pagsangin mo kaugalingon, May.
Sorry, Ian. Sorry. Husto ka. Hangtod karon. Wa pa gyapon ko makamove on niya.
Okay ra. Okay ra. Mm, sugod karon. Kalimtin ako kay kalimtan at saka.
Ian.
Ah, ha? Manguyab ka nako. Pero, di ba?
Ako nang gihunong, Lars. <laughs> Wala ko mopadayon sa pagpanguyab ni May. Tingali kung wa ko nagpakabuta o nagpagamit ni May. Basin hagbay ra ka nakita. Anugon lang ang duha ka tuig nga akong gipaabot nga napunta lang sa wa.
Na. Ayaw nagmahayi imong kaugalingon, uy. Ana man gyud mahigugma. Andam ka mo sakripisyo ug mo risgo. Parehas gud nako.
Lara.
Ang importante, mao ang karon. Og, oh, <laughs> gisugot na tika.
Oh. <sighs> Tinuod?
Hagbay ra ko nakagusto nimo, Ian. Nganong pantuson pa man ako kung kaugalingon, diba?
<laughs> Salamat, Lara.
<laughs>
Isaan ako nimo. Di na gid ka pasakitan.
Lauman ko ka na, Ian.
From the moment I saw you for real.
Karon, mag three years na mi ni Lara. O nagplano na mi sa among kasal puhon. Tungod kay may umaabot na mi nga anak. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni Ian nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Treat You Right. Agi gibata na do sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.